Hello guys, good evening. So may share ako sa inyo guys. Nagtaka ako na wala yung ads ng mga video ko sa live stream ads. Kasi monetize na ako guys. Yun pala guys, mga one week yata na nagtaka ako na wala akong earnings guys. Walang, nagtaka ako may ano, ano na ako, monetize na ako sa ads ng mga long video ko. Nagtataka ako ba't walang ads. Kaya pala kanina, nag-ano ako, naghalungkat ako ng mga ano sa ano ko, sa settings dito sa ano ko, sa main account ko. Ang dami ko palang ano guys, violation, fourteen violation. So yung mga ano pala, mga ginamit ko na hindi sa akin, yung music, yung video na hindi sa akin, yun pala, violation pala yun. Ngayon ko palang na-delete lahat, pero di ko alam kung may babalik ba ng, babalik ba ni Lolo Meta yung ads ko sa live stream ads sa mga long video ko. Hindi ko alam kung babalik ba yun ni Lolo Meta. So payo ko lang sa inyo guys, mga ano, mga small creator na pa-monetize na guys. Talaga guys, wag na kayong gumamit ng hindi sa inyong kanta, hindi sa inyong video. Kasi pag na-monetize kayo guys, mawawala yung ads nyo. Kasi kailangan nyo i-delete yung mga hindi sa inyo. Kaya mas much better guys na pagsipagan talaga natin na, na yung atin talaga guys na mga ano talaga, mga video na talagang sa atin guys, yung mga music. Huwag na kayong gumamit ng mga music guys, totoo lang. Yung mga kanta na music, violation talaga siya guys pag na-monetize ka. Kaya paalala lang talaga, sinishare ko lang sa inyo guys kasi para din ano, para din maano kayo, malaman nyo din na mali pala yun, violation pala yun, hanggat hindi pa kayo monetize guys. I-delete nyo na yung hindi sa inyo kasi kayo din yung mahihirapan guys. Magtataka na lang kayo na-approve na ni Lolo Meta yung ano nyo, yung ads nyo. Pero magtataka kayo mawawala. Kasi nga na ano, na-detect na ni Lolo Meta na yung mga videos na iba hindi sa'yo. Kaya yan guys, payo ko guys. Yan lang po. Salamat.